Hello guys, so tanong ko lang sa inyo kung worth it pa ba yung Upwork. So siguro sa mga bago, kung bago ka pa lang at wala ka talagang pagkakitaan online, uh, narinig mo na tong Upwork and uh, might consider na mag-apply. So dati, um, medyo madali at kahit na may connects na dati, uh, mura pa that time. And pag in-invite ka din dati ng client is wala kang babayarang connects. So ngayon kasi ang dami na nagbago and, and very high na yung competition, ang dami na gumawa ng profile at marami ka na rin ka-competition talaga na well-skilled, no? So, bago siguro kayo pumasok, dapat uh, ready din kayo and handa kayo mag-invest kasi uh, hindi na siya tulad dati na makakapag-apply ka ng six dollars, uh, six connects, makakapag-apply ka na four, mga ganon. Ngayon kasi medyo mataas na ang ano ng connect eh. Uh, so, katulad nito, tingnan natin to. So, ang required dito is dapat meron kang eighteen connects. So, dito pa lang, kung wala kang connects talaga, hindi ka makakapag-apply. Ang twenty na connects is nasa, pag bumili ka ng twenty connects guys, around nasa three dollars ata yun. Yung one dollar mahigit nasa sampung connects lang. So, dito pa lang, isang proposal pa lang sisindan mo. Wala pang bid to ha. Kasi, once na nag-apply ka dito, meron pang mga nagbibid. So, almost, gagastos ka din talaga. No? Tingnan natin yung apply now. Ayan. Kasi ang connects ko is um, dalawa na lang. So, hindi tayo aabot din yung bid. Makita natin kung may nag-bid dito. So far, wala pa. And tingnan natin kung magkano na ang connect ngayon. Tayo kunwari. So, yung sampung connects guys, nasa one point five zero. So, ayun nga. Yung tiningnan natin kanina, eighteen eh. So, yeah, around three dollars talaga ang bibilihin mo. So, kailangan mo mag-invest. Kailangan meron kang uh, pambili para makasend out ng proposal. Lalo na kung bago ka pa lang sa platform. Kailangan mo i, ano yung profile mo, makapag uh, send out ng proposal. No? So, yan ang mga presyo ng connects kung uh, magkano. And meron pa nga dito, nasa, nakita ko twenty ata ng connects. Oo. So, tingnan natin yung ibang, saan yung mga kailangan yung eighteen ata pinakamataas, seventeen. So, wala pa yung bid doon. So, kung magbibid ka pa, talagang gagastos ka. Merong mga nagbibid ng sobrang laki. And yun yung kakompetensya mo talaga. Ito, sampu lang. So, ganyan yung required connects na pag nag-apply kayo, guys. And tingnan natin, meron akong ano dito eh. Invitation. Invitation dati, walang bayad eh. Pag nag-send ka ng proposal, kasi in-invite ka nga eh. Ngayon, hindi rin ako a-accept yung interview ha. Hindi rin ako makapagpasa ng proposal ko kahit in-invite na ako kasi wala din akong connect. So, kailangan pa rin ng at least nine na connects. Eh, wala nga akong connect. So, hindi ka makakapagpasa. So, parang useless din yung mga uh, na, naka-establish na ng ano dito, profile sa Upwork, medyo nahirapan na actually. Uh, wala naman talagang permanent eh. Nahirapan na din silang makakuha ng client. Unless talaga merong nag-invite or nag-message. Mas maganda kung i-message ka na ng client niyo directly kasi makapag-reply ka agad sa kanya. Pero kung ganito lang mga invitation, um, may iilan na lang yung walang bayad eh. Mostly ngayon may bayad na yung invitation eh. Dati kasi walang bayad to eh. So, kabig ka lang ng kabig ngayon, medyo ano na talaga. Alangan. So, hindi siya libre. Hindi libre ang Upwork. Sa mga nagsasabi na libre ang Upwork, hindi siya libre unless mag-invest ka talaga. At least, few dollar to start sa newsfeed ng client. Ano? So, yun lang. Um, uh, katulad nito, sabi ko sa inyo, hindi na, hindi na pwedeng mag-accept ng interview unless may connects ka kasi may bayad nga yun. So, uh, yun. Hindi na siya katulad dati. Tsaka pag na-apply ka ngayon, talagang ang ang minimum or maximum is nasa eighteen connects eh. Kung walang three dollars, hindi ka talaga makapag-send ng proposal doon sa gusto mong uh, work na pag-a-applyan eh. Kung mayroong ang nagustuhan dito sa recent na post ng client, kung wala kang three dollars guys, hindi ka makapag-send ng proposal talaga eh. And dati ito nga avail availability badge na to, seven lang to eh. seven ano lang to eh, seven uh, seven connects per week lang eh. Ngayon eh, ngayon is nasa fourteen na yung ano niya eh, price na eh. Kung wala kang fourteen dollars, uh, fourteen connects, hindi siya ma-on. So, yun. Yun lang guys. So, tingin niyo worth it pa ba? Pero marami pa namang platform, pero mahirap na kasi ang daming competition talaga ngayon unless yung skill mo is very, ano, in demand. Yun, ma, ma ano ka, matyaga ka maghanap ng